Hello, good day mga bossing. Sagutin lang natin ang mga katanungan ng mga kapwa nating kabakal. Ito'y base lang naman sa aking karanasan. Kailangan daw ba ng experience sa abroad? Ilang taon ba dapat ang experience bago makarating sa Australia? At pwede daw ba na kahit sa Pilipinas lang ang experience? Ito yung ibabahagi ko ay base mismo sa aking karanasan. Nung time mismo na na-line up at na-select ako ay kailangan ko magpasa ng Certificate of Employment or C O E na five years experience. Dahil mahigit one year pa lang nga ang trabaho ko noon sa Oita, Japan at currently nagtatrabaho pa rin naman. Isinama ko na rin yung three years experience ko sa Hiroshima, Japan at hindi pa rin nabuo-buo yung five years ko kaya isinama ko na rin yung six months experience ko sa Pilipinas. Sa totoo lang, latest experience talaga ang pinaka-importante kapag gusto natin mag-apply dito sa Australia. Ang kagandahan nga sa tatlong kumpanya ko na experience ay hindi mahaba yung gap or yung pagitan nila. Yung local na experience ko ay nagsimula ako June three, twenty nineteen hanggang December two, twenty nineteen. At ang sa Hiroshima, Japan ko naman ay December ten, twenty nineteen to December twenty-two, twenty twenty-two. At yung sa Oita ko naman ay May nineteen, twenty twenty-three. Up to present pa naman ako noon nagtatrabaho mga kabakal. At sa mga nagtatanong kung pwede daw ba yung local or Pilipinas ang experience, pwede naman siguro bossing dahil marami naman nakakaalis na Pinas ang kanilang experience, kagaya ng dalawa kong kasama na mga machinist. Kaya ang maipapayo ko lang sa inyo mga kabakal, kung matapos man ang kontrata ninyo o mag-resign man kayo sa isang kumpanya, hanggat maaari makalipat tayo agad sa iba para maiwasan natin ang mahabang gap. Yun lang naman kabakal kung nagbabalak kayo na mag-apply dito sa Australia. Have a nice day kabakal.